Ayan mga idol, tinatanggal yung ano, tinatanggal yung may dahon kasi para maano siya, mahugasan, maibibenta. Ayan mga idol, nandito na kami sa luya namin na ano, na naninilaw na nabubulok. Binubunot na lang namin para mapakinabangan pa yung mapwede. Ano. Ito pa yung iba oh, bubunutin yan. Dito na naman tayo ano yan, malulugi tayo dyan. Maliliit pa siya mga idol oh, pero pag hindi kasi ito ano bubunutin, malulusaw to. Sayang. Ayan. Sayang siya kung ano, habang mapwede pa siya, hindi pa siya nalusaw, bubunutin na lang namin. Ito yung sinasabi na ano na gadang na lang siya, gadang. Mura pa to mga idol. Eh, pagpabayaan lang kasi to, mas hindi siya mapakinabangan. Kaya sila nagbubunot pa sila oh. Tapos tingnan natin yung ano, tingnan natin yung nabunot dito sa taas. Yan. Mura pa nga talaga siya. Sayang, maliliit pa lang siya mga idol. Hindi pa malalaki yung laman. Dahil dapat to eh, February or March na mahukay siya. Pero yun nga, natamaan siya ng sakit kaya huhukayin na lang. Binubunot na lang. Ito mga idol, oh. Ang luwang nito, oh, sayang. Pag atakihin lahat yan, bubunutin nga talaga lahat. Pero inuna muna namin yung dito na ano, na naninilaw na talaga. Ano. Ayan mga idol, tinatanggal yung ano, tinatanggal yung may dahon kasi para maano siya, mahugasan, maibibenta.
Yan na pala talagang pinaka the best na ano na solusyon, bubunutin na lang para mano pa siya, mapakinabangan pa. Yung iba malalaki yung iba, oh.